The rich girls and the poor men.
And you say,
Nandito po kami ngayon sa Japan. At ito po yung <laughs>
tan taran tan tan taran.
I found 4 dead mice in this rain barrel, and I threw them down there in the ditch.
Malaki na po yung aming ano, nasasakop. Hello everyone, this is Maissiemay and welcome to my channel. Last week, inumpisahan namin linisin ang bakanteng lote na katabi lang din ng bungalow house. At kami rin ang may-ari. Naisip namin magtanim ng mga gulay kasi sayang ang lupa kung hindi nagagamit. Marami at malalaki na rin ang mga damo kaya kailangan ng tanggalin. Yan pa lang yung natapos namin. Actually, malaking progress na siya. Babalik tayo dito sa ating munting bahay. But this time, kasama ko sila. Si Tane and Holly, mga pamangkin ko. Si Kuya at si Tintin, mga kapatid ko. At ang aking asawa. Ang saya kasi medyo marami tayo. Tapos, marami kaming bit-bit this time compared last time. Meron kaming biniling tinapay. Ayan, nagdala kami ng mga baso, tubig, pang-init ng tubig, tinapay, extension wire, towel kasi ika-cover ko ito mamaya. Tapos, kape,
Enjoy ako.
plastic, yun lang. Meron pa dun sa labas, nagdala kami ng mga iba pa, pero yun lang muna i-expose ko. Dito na side, medyo makalat, kaya nagdala ako ng ito. Para ma-organize namin dito. Kasi ang kalat, bre. Parang hindi naman to bahay. Ay, umpisa na yung asawa ko. Andun na siya. Gusto niya kasi matanggalin yung saging na yun. Okay. Filipino thing, pag merong damit na hindi na ginagamit, ginagawang basahan. <laughs> Sa Japan, para siya sa Japan.
Yeah.
Ano, di ba? Mga Korean na mga style. Colorful.
Watch me. Watch me. Abracadabra. Make us cinema. I'm a statue.
Malaki na po yung aming, ano pa tawag sa Tagalog? It, ano? It, <laughs> Ha?
Sulat. Dalan.
Agwat? <laughs> Malaki na po yung aming, ano, nasasakop.
Malinisan.
Nasasakupan. <laughs> Ano to na? Nananakop ba kayo? <laughs> Laban tayo.
Sabres, sabres.
Ah, man niya. Ay, nakatupad ngayon ka na sini. <laughs> Kinat ba ni Kuya? Yeah. Mo yung damit mo, nakatupad.
50 adi.
<laughs> Eh.
Annyeonghaseyo.
Nandito po kami ngayon sa Japan. At ito po yung <laughs> ako niya voice over.
Sa Canada. Nandito po kami sa Canada nagpa-farming.
Life in Japan. Siyempre ako, taga-video. Ganito po kami dito sa Canada. Ito po yung trabaho namin. Ang sasahurin po namin per hour. <laughs>
Bore!
Hi mga ka-Ohio.
Uy, kalorong. <laughs>
<laughs> Yeah!
Yeah! Igit ka niya. <laughs> Sige.
Kata! Kata si Bopay!
Oh.
Tara!
Oh.
Tan taran tan tan taran taran
Ngayon ka mo. <clears throat>
tan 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 tan.
Pag pagkita sa gintamakan. Sige.
No, no.
Ito, go.
Come this way over here. Watch out for the calamansi bush.
Oh no!
And we're gonna put it right here. See where the dead mouse is?
Honey.
See the dead mouse? Yeah! Put it on top. The dead mouse.
Cute mouse. It's cute mouse.
So I found four dead mice in this rain barrel, and I threw them down there in the ditch. Now I'm gonna dump out the water because it's dangerous now, water. All right. Oh my gosh. Let me see if I can do this without making too big a mess.
Ano kayong helper? Oh, yun oh. Yan. <laughs> Oh, sige. Yan. Laban Alaxan. XR.
Thanks. Go.
Ate, diri kay ikaw sangkay.
Doon tayo magkape sa labas kasi maganda daw yung view.
Let's get the bread.
Okay.
Hug.
Bagay mo doesn't show the rich girls <laughs> and the poor men.
Sing.
Trabaho! <laughs> We're the stepsister. Like, finish the other else. We're gonna
Sa kanya pa rin. Can I get some snack?
May naman. Yaman na lagi ng kwan din eh.
To the Cinderella Eliella. Eliella.
Cinderella.
Cinderella.
Cinderella. Magsipag tayo kami kamera eh. Pad member kasi tayo eh.
<laughs> Tapos na talaga na yan. Tulong, tulong ano.
Awat mga tupad.
<laughs>
Uy, diri kaya mo.
Ano man, picture lahat. Tapos naman na. Hindi, sampol daw, sampol.
Diri mo pa.
Kaya di gimara mini.
Kuha sa silik sa susugad la.
<laughs> Maram gusto din, parang tupad na ini.
Ay nga na day.
Tupad member.
Diri ya, tapos may da.
<laughs> Oh, Avon! Naka-Avon! Avon!
Matarag!
<laughs>
Sushi! Ikaw nga sushi!
Tapos ano naman ni kuya mo? Hood.
Tapusin lang namin yan.
Woke up with the sunlight on my face.
Lang namin. Si Kuya lang ito. Tapos, after nun, uwi na kami.
The smell of coffee fills the place.
At babalik na naman kami para tapusin pa ulit yun.
Another chance to start again. To dream, to laugh, to break, to mend. It's just a day in my life. Moments come and moments fly. And the little things I find my way.